Uh, andito tayo ngayon sa bukid kasi meron akong nakita kanina na hindi siya lalaki, hindi siya tomboy, kundi babae. Ngayon nandito siya, nandito ako ngayon dahil nakita ko siya nga nagbubuhat ng ano, ng ginap, yung inani na palay guys. Yan, videoan natin ngayon kung andito pa ba siya. Ayan, dito kami sa palayan, no. Gagapas sila. Guys, tingnan natin kung nagbubuhat pa siya. Siya. Dami niyang binuhat guys. Dami. Teka lang. Andun siya guys, oh. Naka-yellow siya, ayun, oh. Ayun. Tingnan natin, lapitan natin. Pag nagbuhat na siya guys. Guys, lapitan natin. Ayan. Guys, oh. Ayan. Guys. Babae yan guys, babae. Ano? Lakas oh. <laughs> Ayan. Ayan siya guys, oh. Ang lakas niya guys magbuhat, oh. Ang dami niyang bubuhatin niya pa, oh. Grabe. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan guys. Sundan natin kung paano siya, kung ilan na yung ano niya binuhat niya guys. Oh. Ang lakas niya, oh. Guys, babae to, babae. Ayan. Babae yan guys, ano. Sundan natin guys kung ang dami niya nang binuhat kanina eh. Nakita ko siya kanina eh. Ayan guys, oh. Hirap ng daan guys, oh. Ah, grabe. Ang dami niya nang binu binuhat guys, oh. Ayun, oh. Oh, grabe ang lakas. Babae ka ba? Na, babae ka ba? Grabe kami. Lakas-lakas mo naman. <laughs> Kakatuwa to sila ah. Ayan, babalik na naman siya guys, oh. Na <laughs> magbuhat na naman guys, oh. Talagang bilib talaga sa mga babae dito sa Ifugao eh. Ang lalakas nila, ang lalaki ng mga muscle nila eh. Kayang-kaya nilang buhatin yung isang sakong palay. Ayan. Sige guys, ah, hanggang dito lang. Huwag niyo muna kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel, Ron Lib at saka Chalalo Vlog. Ayan, sa Facebook page ko guys. Thank you.
Ayaw niyang magpa-interview eh. Gusto ko sanang interviewin siya eh. Bakit yung asawa niya ay siya sana yung asawa niya yung magbubuhat. Pero hindi pala siya. Guys.